Hello mga kabisnes. So ito mga kabisnes, ang aga pa, mga 11:45 pa, nauubos na ang ating fried chicken mga kabisnes. So bali, ang dami kong naubos ngayon, mga almost 20 kilos ang ating naubos na manok ngayon. Kasi mayroon nag-order sa atin kanina. At yan, nag-cut ako ulit kasi naubos yung una kong mga marination. Tapos naubos ulit yung mga ikalawa kong marination. So wala na tayong manok mga kabisnes, ubos na. Ayan, oh, thank you so much mga kabisnes. Thank you so much sa ating pagtiwala sa ating fried chicken. At ayan, ang dami pang naghahanap sa ating fried chicken kasi wala na. At ito, mayroon tayong na ano dito, mga backbones to, mga backbones at leeg. So bale, ito yung backbones at saka leeg at saka skin sa ating pangalawang cut, ating pangalawang marination. Hindi ko na siya niluluto kasi ano, pang umaga lang kasi ito. Umaga lang kasi ito mabinta itong ano to, mga backbones at saka skin. Umaga lang ito mabinta siya. Pero pag ganitong oras na, mga alas 12, wala na, hindi na yan siya mabinta kasi pang-ulam na kasi. Ito pang snack lang kasi ito sa mga bata, kaya hindi ko na lang siya niluluto para bukas na lang to. Kunti lang naman yan. So ayan po mga kabisnes, so ligpit-ligpit time, ang dami, ang dumi, ang kalat ng ano ko, working area ko. <laughs> So yan, medyo makalat. So atin nang lilinisin ito mga kabisnes. So ganyan dapat mga kabisnes. Ayan o, may naghahanap pa. Kaso wala na. Ang dami talaga naghahanap pa sa ating fried chicken. Ayan o, mga ano, mga lubog na mga harina galing sa ating mantika. Ayan. So ito mga ating mga gamit. So tingnan niyo mga ating mga gamit mga kabisnes para mayroon din kayong mga idea sa ating pagluluto ng mga fried chicken. Kung gusto niyo mag-business ng ganitong fried chicken, so mayroon na kayong idea sa mga gamit nyo na pwede na kailangan nyong bilhin. So ayan. Ito, strainer at isang strainer din para sa mga lubog na mantika. Ito, ay, lubog na mantika, lubog na mga harina. Ito ang gagamitin. At ito yung isang strainer para sa ating paghain sa fried chicken, pag atin ang hinain. At itong isang pudtong ko, ito yung mga gamit ko pang ano ko, panghalo sa ating dito sa ating manok sa pagluluto. Ito yung ating panghalo. So pwede kayong gumamit ng luwag. Anong Tagalog sa luwag? Ah, basta lidol, ladol, yan na bla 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 bla. <laughs> Ano? Ano sa? Oh, muna itong gamiton. Ayan. At ito ating mga kawan. Ayan, mayroon tayong mga screen ito, strainer. Ating displayhan sa ating manok. So dapat kung mayroon kayong yung isang lagayan lang, mas maganda. Kasi wala kasi sa amin, walang isang ano malaki na ganito. Sa ito kaya dalawa na lang, hinahati-hati na lang. Ayan.
Kasi dati, gamit ko dati mga business, Manila paper. Eh, kaso magasto yung Manila paper. Araw-araw ka nagpapalit ng Manila paper. O, tapos, sa amin, tag 7 pesos yung isang Manila paper. So, araw-araw ka, 7 pesos. I-multiply mo yun by sa 30 days. So, malaki-laki na rin. So, dapat ganito lang para ano, hindi ka na magasto sa lagayan. Tapos mas maganda pa to kasi nakatulo yung mantika. Kasi sa Manila paper hindi nakatulo ang mantika, naka-steel lang sa papel. So yung manok mo lumalambot kasi nababasa sa mantika. So dapat ganito lang mga business, mas maganda to, mas tipid sa ano, sa expenses. Yan. <clears throat> Ano ba? Ano to mga ano pa ang dapat yung ano? At ito, ayaw ko mga strainer. Ang dami ko mga strainer mga business. <laughs> Ito yung ano ko, ginagamit ko sa pag-alog, sa pagkukuting. Yung pagkukuting natin, ilaalog natin yung mga lubog ay mga hindi na dumidikit na harina, inaalog natin para hindi siya mapunta sa ating mantika. Ayan. At ito yung ano, patuluan sa ating manok bago natin ilagay sa ating, bago natin i-butter ang ating manok, atin muna siyang pinapatulo kasi galing natin sa ating brine. Ganito o brining natin, may tubig kasi yan. Kaya kailangan natin yan patuluin muna dito bago natin siya ilagay natin sa ating harina. So yan mga ka-business. So, meron na po yung idea sa ating pag-negosyo ng fried chicken. At ito yung ano, pang ano din, pang kimpit, pang ano din, pang ipit doon sa ano, manok, ating pangkuha ito. Dito, kunwari dito. Ito, ganyan. Ayan, yan. Hindi natin kinakamayan kasi nakikita niya ng ating customer, baka sabihin nila ano, balasubas tayo mag-process ng ating pagkain. So dapat ano, nakikita ng ating customer na iniingatan natin yung ating pagkain na binibenta sa kanila. So dapat ganun mga business. At yan, tingtangke, dalawa. Dalawang magkaibang brands yan kasi magkaiba yan kasi hindi brands, ano to ito? Magkaibang produkto. Kasi ito sa ano to, price gas sa gasoline. Kasi sinasadya ko yung mga business kasi itong gasoline nasa amin ito sa tabi namin, sa tindahan namin, tabi lang itong kulay blue. Kaso minsan kasi nauubusan sila, kaya kailangan ko ng ano, bumili sa ibang product. So ito para meron akong pang ano, kasi hindi kasi pwede ito pag itong kulay blue, pag bumibili ka doon sa ibang product, hindi pwede siya, hindi siya pwede kasi magkaiba sila. Kaya ayan, dalawang ginagamit ko, dalawang tangke, dalawang magkaiba na product, produkto. Anong tawag diyan? Basta kaya magkaiba sila. <laughs> Magkaibang kumpanya. Yan, mga business. So ayan, at ang ating burner.
Ang ginagamit ko, mga kabisnes, yung ano lang, dalawang layer lang yan, o tatlong layer. Tapos mayroon siyang automatic na lighter. Kayo kung pwede nyo, pwede rin yung ano, yung malaki, mas malaki nito, yung ano lang, kailangan mo ng sindihan lang, pwede yon. So sa akin, ito lang kasi ano lang naman tong ano ko, niluluto ko, hindi naman siya ganun karami. Nasa 20 pieces lang naman ang ano ko, ang capacity ng aking pagluluto. Pero pag ano, pag nasa mga 30 na yung ano, 30 piraso, or sa mga kanang yung mga nagluluto ng mga whole chicken, whole fried chicken, hindi ito pwede kasi maliit lang to. No, dapat ano yung malaki talaga, pag malaki din yung volume ng iyong pagluluto. So, yun mga kabisnes. Sa akin ito lang kasi kaya naman to sa ano, sa 20 pieces na lutuan. So, yun mga kabisnes. So, yun lang po ang ating video for today. Thank you for watching and God bless sa ating lahat.